Hello guys, good morning! Ayan, live update muna tayo guys. So ngayon for this video, ayan, papasok na tayo ngayon sa aking trabaho guys. Kasi ayan, kailangan nating magtrabaho para sa ating pamilya guys. So tara guys, samahan nyo akong magbiyahe papunta sa aking trabaho. Alright, let's go! Shout out nga pala sa mga mahilig mag-rides dyan, sa mga motovlog. Ayan, shout out po sa inyo. Ride safe always tayo guys. At huwag nating kalimutang magdasal muna bago tayo bumiyahe. Alright guys. So ngayon guys, habang nanonood kayo ngayon sa aking video, ayan, hayaan nyo akong magbigay ng isang tula para po sa inyo guys. So sana pakinggan nyo ito para po ito sa ating paglalakbay ngayon. Alright. So ang title po ng ating tula ngayon ay ang Paglalakbay. Right, so, ang buhay sa mundo'y isang paglalakbay na hindi mo alam kung ano ang naghihintay. Kaya't marapat na tayo'y maging matibay at manalig sa Diyos na siyang gumagabay. Sa landas na tinatahak natin ngayon, huwag nating kalimutan ang aral ng kahapon. Ito'y magagamit sa darating nating bukas, isang bukas na walang katumbas. Ngayon tayo'y patuloy pang nakikipagsapalaran dito sa mundong walang katiyakan. Laging iisipin na ang oras ay di napipigilan, kaya buhay natin gawing makabuluhan. Naway maging makulay ang pagtatapos nitong paglalakbay. Paglalakbay na nakasalalay sa ating mga kamay. Kaya't dapat tayo'y maging todo bigay upang makamit ang inaasam nating tagumpay. Alright guys, so mayroon tayong part 2 sa ating tula ngayon guys. So sana pakinggan nyo ulit ito. So sa itong, ang title po nito ay Isang Paglalakbay. Alright, so simulan natin guys. Nabubuhay akong salungat sa ihip ng hangin. Nabubuhay ako't inabot ang papawirin. Nabubuhay akong mga ilog ang lalangin. Nabubuhay akong mga bundok ang tatawirin. Parang isang kawayang hindi madaling yumuko. Gaano man kalakas ang hangin ay hindi susuko. Mahirap man ang lagay ay pipiliting tumayo. Unti-unting babangon sa aking pagkahapo.
Mga mithiing kay tayog man ay aking susungkitin. Bawat nakalaang tungtungay aking aakyatin. Lilipad kahit makapal na ulap ang landasin. Hindi titigil hanggang tuktok ay aking marating. Batid ko ring maraming hatid na hampas ang alon. Sa aking paglusong ay maaaring di na makaahon. Ngunit lalangoy pa rin dala ang dasal na baon. Ako ay kakapit sa mahabaging Panginoon. Siya ang natatangi kong katuto na dumadamay. Sa pag-akyat at pagbabay siya ang umaalay. Sa lahat ng kilos ko'y siya lagi ang gumagabay. Dahil sa kanya, ako'y patuloy pang naglalakbay.
Alright guys, sa wakas nandito na tayo, <laughs> nakaabot na tayo sa ating opisina. Ayan, so medyo maaga pa guys kasi sirado pa yung motortrade guys. So tingnan nyo, may marami pang delivery. Alright, salamat po sa ayan, safety sa pag ayan, dating sa ating opisina. And thank you po sa lahat.